Dalawa, dalawa sila, dalawa.
Ni dalawang buntot.
Oh, dalawa. Okay mga bro. Good morning, good morning mga bro. Ang lakad natin ngayon bro, uh, mga pispan ang lakad natin ngayon na uh, parang hindi ko alam kung nag-harvest na sila ng isda. Mga pispan sa mga kabahayan. Eh ngayon nakakita daw sila ng cobra bro. Ah, hindi ko alam kung ilang pispan yon. Yan ang lakad natin at pupuntahan natin ngayon. Kasalukuyan na uh, yung cameraman natin, wala yung cameraman natin. Umuwi na Pangasinan kasi mayroon na lumitaw na allergy sa kanya. Nagpapagaling pa si Alvin. Ang ngayon, ang cameraman natin ngayon si Galema. Siya ang kasama natin ngayon na magkakamera sa atin. Okay mga bro, lalakad na tayo. Ah, medyo tanghali na, naghihintay sila. Ah, pumunta sila kaninang umaga rito. Okay mga bro, God muna tayo. God bless. Tara, biyahe na tayo. Okay mga bro, nandito na tayo. Fish pan dito, tapos na sila nag-aani at saka dito. Dito daw sila nakakita ng mga bro. Ayan. Norlaman ay tubigan. Eh kung maraming ahas dyan eh, maraming puno eh. Mga fish pan na walang laman.
Lo, ma.
Oh.
Lo, lo, anti ma, padaya na.
Okay yan mga bro, yung nakakita daw yung nanay nila. Ngayon tinatawagan pa yung nanay nila kung makakarating. Hindi alam, pero dito daw nakakita ng cobra. Ngayon yun ang hahanapin natin. Tinawag nila yung nanay nila, hindi ko alam kung nasa yung nanay, yung kausap nila. Eh naririnig ko naman, basta ituro mo na lang dyan sa mga pispan. Kaya dyan ko lang kayo, mag-ikot tayo dito bro, hanapin natin. Ha?
Ayan, boss, boss.
Ay po. Pinupila rin nga na rin eh.
<laughs> May bakas.
May cobra.
Ay, may cobra. May cobra daw.
Ayun. Subukan mo nga kung makita mo siya. Babaan po yung camera mo.
Hindi makita.
Hindi makita.
Masukal yata. Hindi, hindi makita.
Hindi makita.
Hindi na lang tusukin mo. Yan.
Mga bro, fish pan. Ayan ang mga tinitignan natin. Ayan mga tinitignan natin ngayon ito. Bakanting poultry ng itik. Poultry ng itik, bakante ito.
<laughs>
Ito. Ito raw may-ari nito. Yung matandang may-ari nito, matagal nang namatay. Namatay sa diabetes. Uh, kaputol-putol muna daw yung mga paa bago namatay sa diabetes.
Ako gan.
Ngayon, nung magmula nung namatay siya, pinamana ito sa kanyang anak. Eh, ngayon, ito, naging bakante siya ngayon. Bakante siya, mayroon siya mga pispa, nandiyan yung mga tubig. Dahil tagarap, tapos may posong umaandar dito, kaya siguro yung ahas, kaya yung ahas nagpupunta rito.
Gani.
Eh ngayon naman dito, yung nagpapahuli naman dito sa manggahan dito, tignan mo naman, napakarami nilang kasama, mga bata, mga anak, pamangkin.
Gani siya ka.
Ayan, ang dami nila doon. Kaya, ayun, nasabi na pinapa, pinapaanak. Pero doon sa pispan, dahil uh, tuyong-tuyo na, wala nang katubig-tubig, dito na lang may tubig, kaya naglipatan na dito yung ahas. Ayan, na kaya nagpapalibot-libot yung ahas. Ngayon nakachamba tayo, ito. Mayroong P V C nakasilong. Nakasilong. Pag nakasilong ang P V C, dahil palibot-libot yung mga cobra, ayan, dito sa dito siya nagpunta.
Hmm.
Ayan, tignan natin.
Yero. Yako mo. Palagi. Me me me. Na,
Wala.
Video mo, eh, video mo rin anak mo.
Mm.
Ha?
Yan, yan. Lumalabas ka, lumalabas ka.
<laughs> Extra sa YouTube.
Ah, lumabas siya kasi yan. At yung pinakatang niya. Lumabas siya ganyan.
Hindi mo ata alam diskartehan. Wah, init.
Ako na ito, sabi ko ko, napatay ka mo dito do.
Simbusbus ken, tita. Lungayaken. Ah, makabay ta, ang gayaken.
Kenny ka kaya. Focus. Kenny ka magpwesto.
O, din, din.
Ay, malabo. Hindi.
Hindi ito eh.
Okay.
Hmm, hindi makita Zuma. Ah. Likod mo ang nakikita.
O sige, punta ka na doon.
Likod mo ang nakikita.
Alpalwal.
Wala pa. Ayan na. Pumasok ulit.
Dalawa, dalawa sila, dalawa.
Ni dalawang buntot.
O, dalawa. Ito ano, ito ano. Ito mga bro. Huli na tayo isa. May kasama pa siya, bro.
Angagat. Bro.
Mga dalawa. Dalawa sa isang
Dalawa tayo bro.
Parehas lang na ba? Ay, lalaban. Lalaban niya po.
Tara bro. Nakahuli tayo ng dalawa bro. Dito sa bakanting abandonadong poultry ng itik. Katabi ng pispan. Mga pispan. Okay, tara bro. Labas na tayo bro.
Yaman niya niya.
Ay, kainit.
Oh, P V C ka na. Uwa, kaya yung gulong pa din.
Yo, dana.
Ay, tama.
May pagkami ni Carbon.
Ay, kapalo, Diyos ko. Walang aircon dyan kaya kayo.
<laughs> Wala daw silang aircon.
Yang riprap kanya ya. Atol. Atol. Kaya semento keno, baragya. Kaya na, uyan na. Kaya siwa na ni bato.
Ay, Tagalog ka sa
Bayawak. Hindi ko naman na binasag eh. Bakas bayawak, ang laki ng bakas.
Kapampangan kang.
Outro. Outro.
Saglit.
Ay, iinit yung game.
Okay mga bro, ayan, nakahuli na tayo ng dalawa. Uh, magpapauwi na tayo. Uh, yung nakakita yung nanay nila hindi nakauwi, may linakad. May linakad daw importante. Kaya papauwi na tayo. Uh, nakahuli na rin tayong dalawa. Uh, ayan, ang napakaraming bata. Uh, uh, wala na sila peligro. Uh, pero hindi natin sigurado kung wala dito kasi ang katabi nila ilog na malaki. Yung tapat nila ilog na malaki yan. Ayan. Uh, bali dito, nakapaikot, kabahayan lahat dito. Ang daming kabahayan dito. Okay mga bro, papauwi na tayo. Cut muna tayo. God bless. Tara.